Oh, sibol awod hain. Opo.
Kanina.
Ah, oo. Kailangan madyanan yan in.
Wa.
Talaga, pinaka Agyang kaklangan hain.
bukal yan talaga ini. Agyang kaklangan talaga. Ati, ati, mga mala.
Masanting ya awod hati. Talagang pader ya inahabain.
Pader yan talaga ini. Kaya niya manibat in danum, kaya kaingan.
Opo.
Makananu ku lakwan ini.
Kompleto ini kali, bukal na.
Kompleto, kompleto.
Lanum.
Makuswelo ko kangku. Binyanan kataw malatak kayu pangabiyaya niyu.
Oo.
Hindi binyan kataw lamin.
Ito kali, kasanting a pwesto. Oh. Yan, oh. Ang ganda talagang pwesto dito, mga idol. Yan, ang pwesto po ni Tatang Apo Lakay. Yan. Oo. Ito yung ilog. Ayan, yung malaking ilog <clears throat> na dinadaanan namin. Mga ilang beses kaming tatawid bago kami makarating dito. Ayan, apo, kakawati. Masanting ya ta nalay-up ya bay habay na kakawati.
Manyaman na di anak ko. Ang daging sila kaganawan takilala ko.
Ah, may na ko nasilip do.
Ha?
May na ko nasilip do, tuya, od. Ah, wa. <clears throat> Marami rin pala dito, mga idol. Ito, yung nasilip ko, yung naamoy namin kanina doon. Ayan, oh, tamang-tama, hindi pa nabuka yung ano.
Sabi niya, boy, maganda.
Oh, hindi pa nabuka yung kanyang dahon. Magandang lulutuin ito.
Sabi niya,
Masagana ang ano dito. Tapos, ayan, oh, may sili pa, oh. Ito po yung siling labuyo, yung maliit lang. Ayan, oh.
Hati, hati.
Oh, ang dami pala. Oh, oo. Oh, may naut-aud kali ab kubo ban.
Ah, bakit, ah, ate, mana bakit?
Ha?
Magpapaw yung naman bakit?
Ah, magpapaw, eh,
Magpapaw naman na bakit? Wala, ala, bakit kita kasi niya na, eh.
Oh, yun, may kubo din pala sila dito. Meron palang sikreto na naman dito, ah. Kahit mga tarpaulin lang. Ayan. Andito.
Oo, opo.
Ini dapat ko.
Saganahan talaga ma-develop ito.
Ay, mga aduan dalan na suling saging.
Opo. Duan dalan suling saging, maitanem. Oh, ayos. Yan, maganda talaga dito, mga idol. Ayan, oh. Ayan.
Naka-assemble daya mu nati, nagkitne na daya mu no. Aku mengatabangan sa dito, masih nagdamulag kay puno.
Opo.
Bugmi sa niya kasi damulag ati.
Pagpastulan niya kalin damulag.
Yan, yung alanan damulag, inassemble ko na.
Opo, sakto ya. Ta pagpwesto mi na magpagawa kayo ng balimban.
Yan, ito tindahan ba yan, bro, sa At iya, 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 iya.
Oo. Patag. Oo, wa.
At iya.
O, ni agmo yun, at masyadong ilapit bahun.
Ay, hindi mo yan, malihatay.
Wa, aw, bahun niya, od.
Siya sa,
oo, kasi mag-in-in ati eh. Magluslus siya mo rin ati eh. Oo.
Ano kailangan namin? Dapat kami namin. Wala niya nang kinarisa-risa.
Opo. Ayos, maganda talaga di. May develop yan na ma-develop hati.
Dahil natin na sabaw. Yung sanang mga tamaran din ng anak mo.
<laughs> Kali. Oh, ayan. Ayan, ang tulugan namin, mga idol. Oh, in-extension na namin yan. Nadagdagan na. Kagagawa lang namin yan, oh. Baka biglang uulan, kaya linagyan na ng daanan ng tubig. Yun, oh. Yan, yung iba doon. Kami naman dito. Yan, pangatuloy ang tamo ba, no? Yun. Naghahanda na ng panghapunan.
May tungga.
Yun, maraming maraming salamat, mga idol.